Number eight or eight meters aluminum foil plus yung fourteen inches na bilao. Sa amin ay size C. Okay. Balot natin. Dahil gagawa tayo ngayon ng puto. So, lalagyan ko na muna habang nagluluto pa. Medyo mahirap tanggalin. Okay, ginagamit ko ay Croco. Medyo manipis po siya, guys. Makapal naman yung naka-roll talaga. So, first, ganito. Ilalagay natin sa gilid. Paano natin ibabalot ang bilao. So, ganito siya. Tapos, putulin na natin dito sa dulo. Ayan. Tignan nyo, guys. Ganito ang ginagamit ko kung hindi naman ganong karami ang pa-order natin. So, hindi muna ako bumibili ng malaking aluminum foil dahil nga mapupunta lang sa ating foil ang ating puhunan. So, konti-konti lang. Kung gaano lang kadami, yun lang din ang ating gagamitin. Siguro pag magkaroon ako ng maraming gawa, yun. Gagamitin na natin is malaking aluminum foil. So, ngayon, ito na yung pang ilalagay na natin to dito sa bilao ng pag ganon, guys. Oh. Ayan. Para sarado na siya. Nakalock na siya dito sa likod. Kagandahan kapag manipis, madali lang natin mailalagay ang ating aluminum foil. Okay? So, that's it. Ganito lang. Ayan. Ayan na. Thank you for watching!